Ang pagbabalik ni Diego!
Diego! Diego! Diego! Diego! Diego! Diego! Diego! Diego! Diego! Diego! Diego! Kuya! Maraming salamat po, Kapitan. At maraming maraming salamat din po sa inyong mga malulutong na palakpakan. Ah, gaya ng sinabi ni Kapitan, ang pagbabalik ni Diego!
The return of the comeback.
The return of comeback of Diego!
Mm-hmm.
Mga kababayan, nung araw, may mga taong lumalait-lait sa akin. Pero ngayon, hindi na ako pwedeng matahin!
You cannot hide me.
You cannot ice me anymore! Dahil si Diego ay ibang tao na ngayon.
Ambassador!
I am another different now.
I'm another different now! Tama ba yun? Lahat ng ipinangako ko sa inyo ay matutupad na ngayon!
I promise to you people, it will be, will be.
My promise to you people, it will be, will be to you.